Ayun na, oh. Ayun, oh. Photo muna, photo, photo muna. Photo muna.
Ah, ang kaso na sinampa ko ay grave misconduct, grave abuse of authority, at saka plunder. Ang dahilan po nito ay ah, talagang uh, winalanghiya na ng Marina ang kanilang, biruin mo ba naman, yung binigyan nila ng permit for, for two years, in-extend nila, na samantalang bawal yan. Ngayon, na in-extend nila yung kanilang memorandum circular, pinalitan nila ng uh, memorandum advisory. Yung kanilang memorandum circular, pinal, pinalitan nila ng advisory. Now, an advisory cannot amend a memorandum circular. Just like a law, can, a Republic Act cannot be amended by, the, by an executive order. So, yan ang dahilan kung bakit kinasuhan ko sila. At after two years, dapat mag-penalize na itong mga, bar, uh, mga barko na to. Sa halip na mag-penalize, binigyan pa nila ng extension, indefinite extension. Kaya sobra-sobra na ang violation na ginawa ng taga-Marina. Ako sana nanahimik na ako, farmer na ako ngayon, pero pumunta ako dito sa Manila dahil sobra na ang ginawa nila. Ngayon sinasabi natin na yung mga espiya ng China nasa Bamban, nasa Porac, wala po. Nandyan po sa Manila Bay ang mga espiya. Kasi ang kumpanya na to ay China Communication and Construction Company na nasa harap mismo ng Philippine Navy, ng Philippine Coast Guard, na sa harap din ng U S Embassy. At communication expert ito mga to. Kaya magtataka kayo kung bakit yung pinag-uusapan ng Philippine Coast Guard, ng Philippine Navy, alam na ng China, nandyan ang mga espiya. Wala sa Porac, Pampanga. Wala sa Tarlac. Lima yan sila kinasuhan ko. Nasa, ang sinampahan ko ng kaso, yung or, unang pumirma ng kontratang ito ay si former administrator Attorney Hernani Fabia, kasama si Attorney Jabet Tagaday at N C R Director Attorney Mark uh, Pascua. Ngayon, ang sinampahan ko, sinampahan ko rin ng kaso ang uh, present Marina Administrator na si Sonia Malaluan at si Attorney Rowena uh, Hubilla.
Sa Manila Bay.
Diyan, diyan, diyan sa Manila Bay. Diyan na sa Manila Bay. Pero yung China Communication and, and, and Construction Company, yan din ang kumpanya na gumagawa ng mga isla doon sa West Philippine Sea.
Sino